Mga tol, ito na yung huli namin. Yan. So ngayon mga tol, nandito kami sa sapa. So ang gagawin namin ay maghanap kami ng tabay. So ito yung tabay mga tol, itong maliliit na parang hipon. So ito yung ipapain namin sa paggamit ng mamingwit. Ayan, ito yung papain namin. Ito yung tabay. So dito kami ngayon, manghuli na kami ng tabay. So ayan dito. Ayan. So ito yung mga tol, yung tabay oh. Ayan. Yan, ito yung ipapain namin. Ayan. So kukunin natin. Maliit. Ayan, ito na sila mga tol oh. Takilid. Ayan. So kukunin natin. Ito na yung ipapain natin mga tol. So ayan na mga tol. Ito na yung pain namin. Ito yung tabay na tinatawag namin, yung mga maliliit na hipon. So dito kami mamingwit. Ayan. Let's go. So ayan na mga tol. Ay, putik yan. Nakawala yan. Sus Mariusip, sayang. So ayan na mga tol. May huli na naman. Ayan. Ito ang huli namin. Ayan. Ayos. Ito. Tabay lang to mga tol yung pain namin. Ayan o. Ayan, nakachamba. Yes. So ayan mga tol. Ito na naman siya. Nahuli ko na naman. Yan. Okay. So ayan na mga tol. Ayan, ito na naman. Ayan, huli naman siya. Ayan. So ito yung iba. You know. Ayan. So ito naman panibago. Let's go, kunin natin. Alright, nandito na naman mga tol.
So ayan, alright. Nandito na naman mga tol. Kahuli na naman ako. Ayan, kachamba na naman ulit. Yeah, let's go. So yun mga tol, ito na yung huli namin. Yan. Ito na. Siyempre ito. Yan. So yung pain namin mga tol dito ay tabay. Tabay lang. So ayan. Let's go. Uwi na kami. So ayan na mga tol. Huli namin ito. Yon. Tsaka ito. So uuwi na kami mga tol. Let's go.